So hello mga lods, welcome back to my channel. So it's me again, Mangubat Vlogs. So in this video mga lods, is dito tutorial kung paano pataas ang ating mga revenue sa ating mga YouTube. Kundi may tricks ako sa inyo kung paano magpasaload sa mga SIM card natin. For example, meron kang load sa TNT na gusto mong ipasa sa TM or kaya sa Globe. So kung may Talk and Text ka na pwede mong ipasa sa Smart. So pwedeng pwede. So wala akong medyo nakitang tutorial na ganitong tutorial na paano ipasa ang iyong load sa toll network. So may nangyari kasi sa akin mga lods na kahapon nagpa-load ako ng 450 sa isa kong SIM. Yan talaga lagi ko niluludan kasi may ano siya, may unlimited data talaga. So good for 1 month, so 450 na lang. Good for 1 month na yun. So unlimited data, kahit magsawa ka kakagamit. Tapos kapag magpa-load ka, kapag pagkatapos mo mag-register, so kunin ka cellphone mo, then pwede ka makipag-hotspot sa ibang cellphone. So pwede mo ring hotspot sa laptop mo. So pwedeng pwede siya mga lods, marami siyang magamit. Kaya kapag may unlimited data yung mga SIM card nyo sa Talk and Text o sa Smart o Sun, so napakasulit na niyan kasi 450 lang. So dati 400 lang yan, pero ngayon 450 na. So mas tinaasan na ni Smart. So may nangyari nga sa akin kahapon mga lods, nagpa-load ako sa aking Talk and Text, tapos bigla siyang nawala yung unli data niya. So tamang-tama, mayroon akong Sun dito na may unli data din. May Sun ako na SIM card na may unli data. So ang ginawa ko na lang, gumawa ko ng tricks talaga kung paano talaga ipapasa dahil hindi ko talaga alam kung paano magpasa. So unang-unang kong ginawa mga lods is naghanap ako ng apps kung paano talaga ipasa yung load ko na 450 papunta sa galing sa Talk and Text ko papuntang Sun. Pero dito lahat mga lods is pwede dito sa toll network dahil napakabilis lang gawin to. So ngayon ituturo ko sa inyo kung paano ang gagawin para mapasa nyo yung load sa iyong kaibigan or sa inyong kamag-anak. Yun lang. Ganun lang kabilis kapag marami kayong load tapos gusto kayong magpasa ng load sa inyong mga kaibigan. Pwedeng pwede. Okay? So ngayon mga lods, tutukan nyo lang video na to. Panoorin nyo hanggang dulo para masundan nyo. Okay? Let's go! So hello mga lods, nandito na nga tayo sa ating screen monitor para ituro ko na sa inyo kung anong apps talaga to para ma-download nyo na at magamit nyo na agad. So una-una mga lods is punta lang kayo dito sa Play Store at hanapin nyo ito. Hanapin nyo tong apps na to, yung Smart. Ito. Yan, hanapin nyo lang yan sa Play Store. So search nyo lang dito, Smart. Smart. Then search mo lang. So ito na agad mga lods, ang bumungad sa inyo. <clears throat> Ito na siya. Smart formerly GigaLife. So kapag makita mo yan, i-download mo lang agad. Tapos punta na tayo dito sa, pagkatapos mo mag-download, punta ka lang dito sa, ito, i-open na natin to. So ito na. Ito na siya mga lods. So halimbawa, dapat naka ano yan, dapat naka-register yung mga SIM card nyo para makapag-login kayo dito. So halimbawa dito mga lods, i-open lang natin yung SIM card ko. So 980. So login lang natin. <clears throat> Just wait for a minute dahil medyo <coughs> excuse me. So medyo lag yung ano natin, yung signal natin. So andito na nga. So password tayo. So andito na kasi sinisave ko siya mga lods. So password dito is ayan na, automatic siya. Then login. So hintayin na natin mga lods. Then pagdating dito mga lods, kapag na-open na natin is check lang natin tong dalawang baba na to. Dito I accept Smart Apps terms and conditions, check lang natin yan. Then ito isa, I acknowledge Smart Apps privacy policy. Check lang natin yan bago natin mag-proceed. Just wait for a minute para makita talaga natin. So ito na nga mga lods, na-open na siya. Ito na yung dashboard niya. So ito na nga. Ayan, nakita niyo naman is <clears throat> wala siyang ano. Ayan, naka-register yung sa number ko. Then ito yung mga promo niya. Marami siyang promo dito mga lods. Pili na kayo dito. So kapag nandito na kayo is ayan, yung mga promo niya. So kapag nandito na kayo sa dashboard ng Smart is ang ituturo ko sa inyo is kung paano magpasa load sa mga kaibigan nyo, friend, kamag-anak, o mga anak nyo. So jowa, <clears throat> ito nang gagawin nyo. So dito nakikita nyo sa baba. Ito, pasa. Yan, pasa. Ito, pindutin nyo lang itong pasa. Then, ito, punta kayo sa baba. Ayan.
Ito na mga lods, wala na kayong ibang pipindutin dyan, friends or charities. So halimbawa gusto ko yung magbigay, di pa siya available. So dito lang tayo sa friends. So wag mo na, hindi mo na kailangan gumawa ng account. Dito, go to accounts, hindi na kailangan. Dito na, diretso na kayo sa enter mobile number. So dito, ilagay mo ang number na papadalhan mo. So kung sino yung bibigyan mo na load, yung number mo ilalagay mo dito. So halimbawa, yung kaibigan mo. So number ng kaibigan mo ilagay mo dito. Tapos, halimbawa, 09 500 57 99. So ganyan na. Kapag ganyan na, number na, sa isang number ko to mga lods. Kapag ganito na, i-continue mo lang. Pero sample lang ito mga lods kasi wala itong load. Para makita nyo talaga kung paano. <clears throat> Ayan na. Kapag ganyan, oh, ito, nakita nyo na, send to. Then, 09 500 57 3599. So, ang gagawin nyo is, pwede kayong magpasa load, pwede kayong magpasa promo, pwede kayong magpasa points, then pasa data. So, punta lang kayo dito sa pasaload kasi pasaload ang topic natin. Ayan na. Pwede kayo dito mag-load ng 50, 100, 200, 300, 500, tsaka 1,000. So, this requires piso transaction fee. So, bawat transaction, halimbawa, nag-send kayo ng 50. So, dapat may 51 kayo para pag mag-send kayo ng 50, yes, pwede kayo makasend kasi may pambayad kayo na transaction na 1 piso. Okay, hindi ako makapagpasa mga lods dahil wala nga akong balance, zero balance. Kaya subukan nyo na lang kapag gusto nyong gayahin to, kapag gusto mo kayong magpasa sa mga mahal nyo sa buhay, mga friends. So gawin nyo to dahil nakakapakabilis. So pag send nyo dito, pag send agad-agad, automatic, mag-text agad yan sa inyo na nasisend na yung load doon sa sinisindan nyo na number. So automatic siya mga lods, walang ano, automatic siya, mabigay agad ng load in just 1 minute. Hindi ata abutan ng 1 minute mga lods. Ang bilis talaga. So hanggang dito lang ang tutorial mga lods, subukan nyo na lang pag gumagana sa inyo. Pero alam ko gumagana to sa lahat ng network. So subukan nyo na lang mga lods. So maraming salamat sa panonood. Sana ay nakatulong sa inyo to. Kapag nakatulong to mga lods is don't forget to subscribe and hit the notification bell all para lagi kang updated sa ating panibagong tutorial.
Breaking down.
Thank you.
Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own.